Naiiba na ngayon ang takbo ng usapan pagdating sa kapangyarihan ng Pilipinas sa rehiyon. Sa harap ng patuloy na pagbabago sa seguridad ng Asya, maraming bansa ang nagugulat sa biglaang pag-angat ng Pilipinas bilang isang bagong puwersang militar. Hindi ito nangyari ng biglaan, ito ay bunga ng serye ng modernisasyon, strategic partnerships, at pagbabago ng mindset ng pamahalaan at militar upang tiyaking hindi na mauulit ang mga panahon na tila walang kakayahan ang bansa na ipagtanggol ang sarili. Habang umiinit ang kompetisyon sa Indo-Pacific, lalo pang tumitibay ang posisyon ng Pilipinas bilang isang mahalagang aktor at ngayon ay nagbabadya ng maging isang rising military giant sa Asia. Sa nakaraang mga taon, nagbago ang pananaw ng buong sambayanan sa kahalagahan ng modernong sandatahang lakas. Matagal ng panahon na ang Pilipinas ay umaasa lamang sa mga lumang kagamitan, mga second-hand na barko, at kakulangan sa pondo. Ngunit ang pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea ang naging pinakamalaking wake-up call na kailangan na talagang magising ang bansa sa realidad. Mula noon, sunod-sunod ang pag-aproba ng malalaking proyekto, pagpapalawak ng defense budget, at pagkuha ng mga sandatang dati ay hindi man lang pinapangarap ng bansa. Ngayon, ang modernisasyon ng A F P ay hindi na lamang pangako kundi isang aktwal na pagbabago na nararamdaman sa lupa, dagat, at himpapawid. Sa himpapawid, ang Philippine Air Force ang pinakakumpleto ang pagbabagong naganap. Mula sa pagiging hukbong halos walang fighter jets, ngayon ay mayroon ng F A fifty P H na nagsisilbing backbone ng air defense. Hindi ito ang pinaka-advanced sa mundo, ngunit nagbigay ito sa Pilipinas ng kakayahang mag-intercept at magsagawa ng high-speed response sa anumang banta. Bukod dito, pinagtibay pa ng bansa ang plano na kumuha ng mga multirole fighters, tulad ng F sixteen Vipers o J A S thirty-nine Gripen, na magbibigay ng tunay na air superiority. Kasabay nito, patuloy na lumalawak ang fleet ng C one thirty transport aircraft, long-range surveillance drones, at helicopter fleet para sa mobility at disaster response. Dahil dito, mas nagiging visible at mas mabilis kumilos ang Air Force kaysa dati. Sa dagat naman, ang Philippine Navy ay dumaranas ng pinakamatapang at agresibong modernisasyon sa kasaysayan nito. Kung dati ay kilala ang hukbong dagat na luma ang barko at karamihan ay mga World War Two vintage, ngayon ay nagbago na ang ihip ng hangin. Mayroon ng modernong missile-capable frigates tulad ng B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna, pati na ang paparating pang mas advanced na corvettes at offshore patrol vessels. Ang mga barkong ito ay hindi lamang pantingin, kundi may kakayahan ng lumaban gamit ang anti-ship, anti-air, at anti-submarine warfare systems. Nagpapakita ito na ang Pilipinas ngayon ay hindi na basta-basta mababaliwala sa karagatan.
Kasabay nito, ang pagdating ng mga shore-based anti-ship missile systems tulad ng BrahMos ay nagbigay ng panibagong layer ng depensa na dati ay wala ang bansa. Ang BrahMos, na may bilis na mahigit Mach tatlo, ang pinakaunang supersonic cruise missile ng Pilipinas at isa sa pinakamabilis sa mundo. Ito ay sapat para magbigay ng deterrence laban sa sinumang magnanais sakupin o gipitin ang bansa. Lalo na ngayon na ang mga missile battalions ay nakadeploy sa mga kritikal na lugar sa Luzon, handang tumugon sa anumang banta sa West Philippine Sea. Kung titignan ang Philippine Army, hindi rin ito nagpahuli sa pag-angat. Mula sa tradisyonal na ground operations, lumilipat na rin ang Army sa modernong warfare at joint operations. Mayroon na itong multiple rocket launchers, armored vehicles tulad ng Sabrah tanks at wheeled armored personnel carriers, at mga bagong communication at battlefield systems para sa mas koordinadong pag-atake at depensa. Kasabay nito, lumalawak ang training sa combined arms operations, urban warfare, at cyber defense. Ang pagbabago ay hindi lang sa kagamitan kundi pati sa kakayahan ng tropa, isang indikasyon na ang hukbo ay sabay-sabay na umaangat sa iba't ibang aspeto. Ngunit higit sa mga armas at kagamitan, ang tunay na nagpapalakas sa Pilipinas ay ang network nito ng Strategic Defense Partners. Ang ugnayan sa United States ay mas tumibay sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, kung saan mas marami ng base ng Pilipinas ang ginagamit para sa joint exercises at prepositioned equipment. Ang mga pagsasanay tulad ng Balikatan ay hindi na simpleng military drills, kundi full-scale integration ng air, sea, land, cyber, at space operations. Bukod sa Amerika, lumalawak din ang cooperation sa Japan, Australia, South Korea, India, France, at maging sa European Union. Ibig sabihin, habang ang ibang bansa ay nag-iisa sa pagharap sa mga hamon, ang Pilipinas ay suportado ng ilan sa pinakamalakas na hukbo sa mundo. Hindi rin matatawaran ang epekto ng regional geopolitics sa pag-angat ng Pilipinas. Dahil sa patuloy na pag-angkin at panggigipit sa West Philippine Sea, napilitang tumayo ang Pilipinas upang ipagtanggol ang karapatan nito. Mula sa pagharang ng Chinese vessel sa mga Filipino fishermen hanggang sa water cannon incident sa Ayungin Shoal at Scarborough Shoal, ramdam ng buong bansa na hindi na sapat ang diplomatikong salita lamang. Kaya naman ang modernisasyon ay hindi lang para sa pagpapakita ng lakas kundi para sa aktwal na proteksyon ng teritoryo at kabuhayan ng mga Pilipino. Habang lumalakas ang sandatahang lakas, lumalakas rin ang kumpiyansa ng publiko. Nakikita na ng mga Pilipino na kaya pala nating tumindig, kaya nating mag-modernize, kaya nating ipaglaban ang ating karapatan.
Ang dating imaheng weak military ay unti-unting napapalitan ng reputasyon ng isang bansang handang makipaglaban kung kinakailangan, ngunit mas handang magkaroon ng kapayapaan kung nirerespeto ang karapatan nito. Ito ang bagong mukha ng Pilipinas, isang bansang hindi agresibo ngunit hindi rin papayag na apihin. Sa mga nagdaang taon, lumakas din ang papel ng Pilipinas sa mga regional security dialogues. Mas aktibo na ito sa ASEAN Defense Ministers Meeting, mas vocal sa pagprotekta sa freedom of navigation sa South China Sea, at mas malinaw sa posisyon nito laban sa coercion at paglabag sa international law. Ang Pilipinas ngayon ay hindi lamang tagasunod kundi isa sa mga nangunguna sa panawagang respeto sa U N C L O S at pagpapanatili ng stability sa Indo-Pacific. Dagdag pa rito, mas nagiging moderno na rin ang infrastructure at defense industry ng bansa. Unti-unti nang lumalakas ang local defense manufacturing, mula sa pagbuo ng mga rifles at tactical gear hanggang sa paggawa ng sariling patrol boats at drones. Kung magpapatuloy ito, baka dumating ang panahon na ang Pilipinas ay hindi na umaasa lamang sa imports kundi may kakayahan ng gumawa ng ilan sa mga kagamitan nito. Ito ang susunod na hakbang sa pagiging tunay na military power, hindi lang reliant sa foreign support kundi may sariling industrial capability. Habang tumatakbo ang pagbabago, mahalagang tandaan na ang pag-angat ng Pilipinas ay hindi nakabase sa agresyon kundi sa pangangailangang protektahan ang sarili. Sa gitna ng tensyon sa rehiyon, ang tunay na layunin ng bansa ay maiwasan ang digmaan sa pamamagitan ng pagpapakita ng kakayahan. Ito ang essence ng deterrence: kapag malakas ka, mas mababa ang tsansa na may umabuso sa'yo. At ngayon, unti-unti nang nakikita ng Asia at ng buong mundo na ang Pilipinas ay hindi na lamang isang bansang maganda ang kultura at may mababait na tao, kundi isa na ring bansang may kakayahang magpakita ng lakas kung kinakailangan. Sa pangkalahatan, ang pag-angat ng Pilipinas bilang bagong military giant sa Asia ay hindi lamang dahil sa armas at pondo. Ito ay bunga ng pagkakaisa ng sambayanan, ng pangangailangan na protektahan ang soberanya, ng lakas ng alyansa kasama ng mga kaibigang bansa, at ng paniniwalang kaya rin nating tumindig tulad ng ibang malalakas na bansa. Kung magpapatuloy ang direksyong ito, walang duda na sa mga susunod na dekada, ang Pilipinas ay magiging isa sa pinakamahalagang puwersang militar at estratehikong impluwensya sa buong rehiyon. Ang bansang dati minamaliit ay ngayon nagiging simbolo ng tapang, pag-unlad, at muling pagbangon, isang tunay na rising military giant sa Asia.